Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Marso 5, 2025. Sa araw na ito, ang enerhiya sa iyong paligid ay kakaibang matingkad at buhay. Nararamdaman mo ang sigla sa bawat hakbang na iyong ginagawa, at tila ba ang universo ay bumubulong sa iyo ng positibong mensahe ng inspirasyon at pag-asa. Ang araw na ito ay puno ng oportunidad para sa pakikipag-ugnayan, pag-aaral, at pagpapalalim ng koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. May pagkakataon kang gamitin ang iyong likas na kakayahan sa komunikasyon upang hindi lamang ipahayag ang iyong mga saloobin, kundi upang hikayatin at pag-alabin ang damdamin ng iba. Ang iyong mga salita ay may timbang, kaya't gamitin mo ito ng may malasakit at layunin. Tandaan na ang bawat salitang iyong bibigkasin ay may kakayahang bumuo o bumuwag ng isang pananaw, kaya mas makabubuti kung ito ay puno ng pag-asa at inspirasyon. Habang lumilipas ang oras, mapapansin mong mas malinaw ang iyong isipan at mas matalas ang iyong pakiramdam sa paligid. Ito ay isang magandang pagkakataon upang pag-isipan kung paano ka maaaring higit pang makakatulong sa iyong sarili at sa iba. Ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon ay isang biyayang hindi dapat balewalain. Sa pamamagitan ng iyong positibong pananaw, maaaring may isang taong mahikayat mong ipagpatuloy ang kanyang mga pangarap, o kaya'y isang kaibigan ang muling manumbalik ang tiwala sa sarili dahil sa iyong mga payo. Ang pag-uusap na tila simpleng palitan ng kuro-kuro ay maaaring maging simula ng isang mas malalim na koneksyon o isang matagal nang hinahanap na sagot. Sa panahong ito, ang buwan ay nakaposisyon sa Gemini, na nagbibigay sa iyo ng pagnanasang makipag-ugnayan sa iba at palawakin ang iyong kaalaman. Ang araw na ito ay perpekto para sa pakikipagtulungan sa iba, mga kasamahan, kaibigan, o kahit bagong kakilala. Maaari mong mapansin na ang simpleng pag-uusap ay nagiging daan upang makahanap ng bagong pananaw o ideya na makakatulong sa iyong mga mithiin.
Ang Gemini ay isang tanda ng talas ng pag-iisip at pagkamalikhain, kaya gamitin ang enerhiyang ito upang mapaunlad ang iyong sarili at matuto mula sa mga taong nakapaligid sa iyo. Hindi kailangang laging ikaw ang leader o ang nangunguna, minsan, sa pagiging bukas sa pananaw ng iba, mas lalo mong nauunawaan ang mas malawak na larawan ng mundo. Sa bawat interaksyon na iyong mararanasan sa araw na ito, pag-isipan kung paano ito makakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Minsan, may mga tao tayong nakikilala na tila ba sandali lamang sa ating buhay, ngunit may dalang mahalagang mensahe o aral. Huwag mong ipagsawalang bahala ang ganitong uri ng koneksyon, sapagkat maaaring ito ang susi sa isang bagay na matagal mo nang hinahanap. Ang pagiging bukas sa mga bagong pananaw at ideya ay magbibigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon sa iyong landas. Ngayong araw, gamitin ang lakas ng universo upang maisakatuparan ang iyong mga layunin. May mga pagkakataon kang yakapin ang positibong enerhiya na hatid ng araw na ito at ipalaganap ito sa iba. Sa bawat pagkilos mo, sa bawat desisyon mong gawin, tandaan na may epekto ito sa iyong hinaharap. Hindi kailangang gawin ang lahat ng sabay-sabay, maliit na hakbang, ngunit may direksyon, ay sapat na upang maabot ang nais mong puntahan. Sa aspeto ng swerte, ang maswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay asul. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at komunikasyon. Maaari mong gamitin ang kulay na ito sa iyong pananamit, sa mga bagay na ginagamit mo, o kahit sa iyong kapaligiran upang makatulong sa pagpapakalma ng iyong isip at pagtuon sa iyong mga layunin. Ang iyong maswerteng numero ay 5, 9, at 16. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng pagbabago, katalinuhan, at tagumpay. Subukang bigyang pansin ang mga numerong ito sa iyong mga desisyon at gawain upang mas mapalakas ang positibong enerhiya sa iyong paligid. Ang maswerteng gawain para sa iyo sa araw na ito ay ang pakikilahok sa isang makabuluhang talakayan o brainstorming session. Kung may pagkakataon kang makipag-usap sa isang tao na may karanasan sa larangang nais mong pagtuunan ng pansin, huwag palampasin ang pagkakataong ito. Maaari rin itong isang perpektong araw upang sumulat ng iyong mga ideya, layunin, at plano para sa hinaharap. Ang pagsulat ay isang makapangyarihang paraan upang bigyang linaw ang iyong mga iniisip at gawing mas konkreto ang iyong mga mithiin. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang pagnilayan ang mga pangyayari. Ano ang mga natutunan mo mula sa iyong mga pakikipag-ugnayan? Ano ang mga ideyang sumibol sa iyong isipan?
Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago, at ngayong araw ay isa sa mga araw na maaaring magbigay sa iyo ng direksyon at inspirasyon. Mahalaga ring alalahanin na hindi mo kailangang madaliin ang iyong paglalakbay. Ang tagumpay ay hindi minamadali, ito ay isang proseso na nangangailangan ng tiyaga at dedikasyon. Sa bawat hakbang mo, tiyakin mong dala mo ang iyong integridad, tapang, at pananampalataya sa iyong sarili. Ang buhay ay puno ng pagbabago, at ang pinakamagandang magagawa mo ay yakapin ang bawat pagkakataon ng may bukas na puso at isipan. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng ilang sandali upang magpasalamat sa iyong sarili, sa mga taong naging bahagi ng iyong araw, at sa unibersong patuloy na gumagabay sa iyo. Sa bawat umagang gigising ka, may panibagong pagkakataon kang baguhin ang iyong buhay at gawing mas makabuluhan ang bawat sandali. Patuloy kang magtiwala sa iyong kakayahan at huwag matakot na ipahayag ang iyong sarili. Ikaw ay may kakayahang humubog ng iyong kapalaran, at ang araw na ito ay isa lamang hakbang patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.